Hello! Kabalo mo kanang ah, Tagalog tayo. Alam nyo, yung number one na basher or is yung mga kakilala lang natin. Kasi ganito yon um, dahil sa ego, at saka hindi nila ma-appreciate yung maganda mong ginagawa. Lagi nila kasing hinahanap yung mali. Ang ano, gawin na lang natin sa mga ganon is hayaan natin sila. Basta tayo, we're trying to appreciate kung ano yung mga flaws natin. Kasi hindi naman tayo pinanganak na perfecto. No? Nakakamali tayo. Kasi tao lang. Pero itry din nating itama kung ano yung mga pagkakamali natin. Hindi, hindi mo pairalin yung ego. Kasi hindi ka talaga mag-grow niyan sa buhay. Hindi ka maging masaya. Diba? Ang labanan ngayon, hindi naman sa paramihan ng pera, is yung paano ka mamuhay, paano ka nabuhay. Kailangan maging masaya lang, maging kontento. Kaysa, diba, tumanda ka, tapos, kasi nasa, laging nasa huli yung pagsisisi at the, lalo na yung hindi ka na makagalaw. Naku, sabihin mo na lang sana, nung bata pa ako, ginawa ko na to, mga to. Yan, naririnig ko yan sa mga kapamilya ko. Namatay na sila, lahat wala na, pumanaw na. Nagsisisi. Sa bandang hindi na makagalaw, nagsisisi. Nasa huli talaga. Kaya, hayaan na lang yung mga basher kasi kakilala din natin yon, kapamilya. Magsisisi din sila. Sana hindi huli. Sana magsisisi sila yung malakas pa sila, yung may, may lakas ka pa na maging masaya kaysa ano, naka, naka, ano ka na lang, nasa bahay ka na lang. Mm. Hindi ka na makagalaw kasi nagkasakit. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Kaya sana, let, let's, uh, ano, maka-learn tayo. Ibaguhin natin yung kung ano yung norm, no? Yung cycle. Ano lang, maging masaya. Tsaka kung yung mga, wag nang, try na kalimutan yung, wag nang damdamin yung mga past na mistakes mo. Siyempre, magbabago ka eh. Hayaan mo yung mga tao na nagja-judge sa'yo kasi sila, hindi sila makamove on. Ibuhay naman nila, ayaw nilang sumaya. Eh, at least tayo, inaamin natin yung mga mistake natin, ina-accept natin yung mga, mga pagkakamali. Ang importante, Um, kada araw, we're trying na i-lift up yung feelings natin. Hindi yung twenty-four hours, twenty-four hours kang galit. Dapat, at least yung reaction mo, ah, mag-react ka na after one hour, ay, hindi pala ito maganda, hindi maganda yung feeling na lagi kang galit, diba ganun? Ganun yun. Kasi pag ina-attract mo yung lagi-lagi hindi ka masaya, ay hindi ka talaga masaya. Kaya sayang lang. Huwag sayangin ang oras. Yung everyday is a, uh, everyday gising is a blessing. Dapat ganun. Kaya switch ka agad. Kaya pag ka mo, mo, ano, di maganda yung mood mo, isipin mo agad, ay, hindi ito maganda. Dapat good vibes ako ngayon. O, diba? At the end of the day, matutulog kang kontento sa kung ano yung nagawa mo sa araw na yan. Kaya, ayun, may mga ego. Diyos ko. Pag nag-ego-ego ka, wala naman. Wala lang. Wala rin. Atra ka lang na hindi ka masaya. Puro yung mga pag-isip mo, may mga clouds kasi ina-attract mo yung mga gift blockers. Oh, ganon yun. Instead na nire-receive mo dapat yung mga gift kasi araw-araw may gift tayo eh. Oh, di ba? O, yun lang. <laughs> Sikaping magbago kung nagkamali. Tsaka, hindi natin nakokontrol yung kung ano yung judgment ng ibang tao sa atin. Hayaan mo na lang natin sila, no? Tapos, tayo na lang ang magbago para uh, for our own good. Para sa self natin. Kasi, kailangan din natin mamuhay na masaya, na may peace of mind. Yun lang. Okay, bye. <laughs>